Kamusta po tayo? Wala naman pong nasaktan, no, ano, sa sunog. Yan naman po ang pinaka-importante sa lahat, di ba? Uh, papasalamat pa rin tayo sa Diyos dahil ligtas po ang bawat isa. Pero sabi nga nila, ang pinakamahirap sa lahat, yung masunugan. Uh, di bale na daw kung anong mangyari, wag lang masunugan, ano? Pero ito na po ito. Basta kung anong kaya namin itulong, eh, handa po kaming uh, tumulong. Siguro natanggap na naman natin mula sa L G U yung ibang mga relief goods, yung uh, kitchenware, yung uh, food items po natin, tsaka yung non-food items, pati yung go bag po. Uh, siguro natanggap naman po natin. Ano? Uh, ngayon naman po, uh, gaya po nung sinabi namin sa inyo nung nakaraan, ipaprocess natin yung financial assistance sa pinakamabilis na paraan na pupwede po, at ito na po siya ngayon. Uh, siyempre, bago po ang lahat, nais ko ring uh, pasalamatan ng mga tumulong sa atin mula sa mga nagresponde, ang ating mga bombero, uh, kasama siyempre dyan ang ating B F P, D R M O, mga firefighter volunteers, ang barangay. Uh, papasalamat tayo kina Cap Robin, sa mga kagawad po natin, sa mga barangay staff na hindi tayo pinabayaan. Mula sa pagresponde, uh, nakita natin na mabilis-bilis yung uh, pagresponde na, yung response time natin, ano, hindi, uh, hindi na pinahaba, talagang uh, medyo mabilis hanggang sa pag-stay sa evacuation, hanggang sa relief goods. At ito po, yung financial assistance, uh, hindi ko po alam kung na, ano na po sa inyo, kung nasa anong halaga po yung financial assistance natin. Alam ko may mga nasa anim po yata yung structure owners po natin. Ito po nasa twenty plus thousand, twenty-five thousand po ito. Para sa mga uh, renters natin, nasa thirteen thousand po ito. At syempre para sa mga uh, sharers, meron pa rin naman pong konting financial assistance. May walo daw na partially damaged. Syempre meron pa rin konti. Pero syempre hindi po pareho yung halaga dun sa totally na nasunog. Ano? Kailangan fair po tayo. At um, papasalamat din ako sa inyo dahil uh, nagpakita kayo ng kooperasyon sa pag-validate po natin. Naging uh, maayos daw po yung pag-validate sa inyo. Papasalamat din ako sa ating City Council sa pangunguna ni Vice Mayor Dodot Jaworski. Kasama po natin ngayon si Councilor Angelo De Leon at si Councilor Simon Tantoco dahil sila rin po ang dahilan kung bakit naaprobahan yung mas mataas na financial assistance po natin. Dati kasi nasa ten thousand pag uh, owner, ngayon nasa twenty plus thousand na, twenty-five thousand. Yung sa renter dati nasa five thousand lang po yan, ngayon nasa thirteen thousand na po. Kaya naman po natin tinaasan ito dahil alam natin kung gaano kahirap masunugan.
Kaya sana uh, makatulong po ito kahit papano. Kung tutusin, walang sapat na tulong sa gantong sitwasyon, ano? Pero basta uh, kung ano po yung kaya natin. At uh, sana makatulong para mabilis tayo makabangon mula sa sunog na ito. Kung may mga special concerns po kayo na kailangan natin na uh, tingnan, uh, wag po kayo magdalawang isip na lapitan yung mga natin uh, sa C S W D O. Ala, nakita niyo naman po kung paano rin sila uh, magtrabaho. Siyempre pwede rin naman sa barangay. Ano? Pero huwag kayong magdalawang isip. Kung kaya naman natin solusyonan, natin tugunan ng problema, uh, gagawin naman po natin. Ano?
Kami po'y uh, siyempre nalungkot dahil po sa dinaanan yung uh, sakuna, no? Pero uh, sabi nga eh, hindi na bali po yung gamit. Ah, basta yung buhay natin eh nandyan, may pag-asa po tayo. So dito po yung ating lokal na pamahalaan, magbibigay ng konting suporta, sana po makatulong kahit papano. Ano lang po tayo, kapit sa Diyos, dasal, sipag, tiyaga, at gagawin po namin lahat para makaahon ulit ang ating mga kababayan.